Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa yelong daliri ng kamatayan hanggang sa bloop na misteryosong tunog mula sa kailaliman, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na nahukay sa Pilipinas. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Yelong daliri ng kamatayan. Sa malalamig na sulok ng mundo, may isang kakaibang phenomenon na tinatawag na brinicle, o mas kilala bilang Frozen Fingers of Death. Nangyayari ito kapag ang maalat na tubig mula sa yelong dagat ay bumaba sa karagatan, lumilikha ng malakamay na yelong tila ba humahabol sa mga nilalang sa ilalim ng dagat. Habang bumabagsak ito, nagyeyelo ang tubig sa paligid at nagiging parang daliring yelo na bumabalot sa anumang nilalang na hindi agad makakatakas. Ito ang eksaktong rason kung bakit tinawag itong daliri ng kamatayan, sapagkat anuman ang madaanan nito, halos tiyak ang kapahamakan. Nakakabighani pero nakakatakot. Habang pinapanood mo ang unti-unting pagyelo ng paligid, para kang nanonood ng mabagal ngunit tiyak na kamatayan. Isa itong paalala na kahit ang yelo ay maaaring pumatay sa pinakatahimik na paraan. Dahil sa sobrang hirap maabot ng lugar kung saan ito nangyayari, bihira itong masaksihan. Pero dahil na rin sa teknolohiya, unti-unti nating nauunawaan ang delikadong kagandahan ng yelong ito. Isa na namang patunay na sa ilalim ng dagat, hindi lang mga nilalang ang dapat katakutan, pati na rin ang mismong kalikasan. Number 9. UFO sa karagatan. Noong 2011, isang kakaibang bagay ang nadiskubre sa Baltic Sea, isang bilog, patag at misteryosong estruktura na kahawig daw ng Millennium Falcon ng Star Wars. Natural lang na bumuhos ang mga teorya ukol sa mga alien, lalo na tila imposibleng likha ito ng kalikasan. Pero hindi rin kumbinsido ang mga siyentipiko. Ayon sa kanila, posibleng likas lamang itong pormasyon ng bato. Ngunit kahit anong paliwanag, hindi nito pinapawi ang kilabot na dala ng hugis at lokasyon ng anomalyang ito. Mababa ang kalidad ng mga larawang nakuha mula sa sonar, kaya parang hulaan pa rin kung ano talaga ito. Ngunit ang mas nakakabigla, ito ay isang paalala na napakarami pa nating hindi alam tungkol sa karagatan. Sa totoo lang, mas maraming lugar pa tayong na-explore sa buwan kaysa sa ilalim ng dagat. Kaya kung ito man ay barko ng mga alien o isang likas na bato lang, isa lang ang sigurado, marami pang sikreto ang tinatago ng kalaliman ng ating mga karagatan. Number 8. Atlantis ng Japan.
Sa ilalim ng karagatan ng Japan, natuklasan ang isang estruktura na tila galing sa alamat, ang Yonaguni Monument. Matagal nang laman ng debate kung ito ba ay likas na anyo lamang o ang labi ng isang sinaunang sibilisasyon. Ang hugis nito ay may matatalas na anggulo, patag na ibabaw, at tila may ukit na anyo ng hayop, parang isang Lego set na inilibing sa ilalim ng dagat. Ang ilan ay naniniwalang ito ay bahagi ng isang nawalang kontinente, posibleng konektado sa alamat ng Mu, o baka na Atlantis mismo. Isipin mo na lang, isang lugar na posibleng umiral noong 10,000 years ago. Mas matanda pa ito kaysa sa karamihan ng kilala nating sinaunang sibilisasyon. Kung totoo ito, isa itong malaking dagok sa kasaysayan ng mundo. Hanggang ngayon, wala pang konkretong ebidensyang nagpapatunay kung ano talaga ito. Pero ang hindi maitatanggi, sa bawat pagsisid at pagsusuri dito, mas lalo lamang tayong nabibighani sa hiwaga ng dagat at sa mga sikreto nitong tila ayaw pang ibunyag. Number 7. Sinaunang lungsod ng Cambay. Isang kontrobersyal na tuklas ang lumitaw sa Gulf of Cambay sa India noong early 2000s, isang lugar na puno ng labi ng isang tila napakatandang sibilisasyon. Ayon sa ilang pagsusuri, ang mga artifact na nakuha rito ay may edad na hanggang 9,500 years. Kung totoo ito, ito na ang pinakamatandang kilalang lungsod sa buong mundo. Mas matanda pa sa Mesopotamia o Ehipto. Ngunit hindi lahat ay kumbinsido dahil imbes na maingat na hukayin ang lugar, ito ay dredged lamang o hinakot gamit ang malalaking makina. Dahil dito, maraming mahalagang konteksto ang maaaring nawala o nasira. Hindi na matukoy kung paano ginamit ang mga bagay o saan eksaktong bahagi ng lungsod ito nakuha. Ngunit kung sakaling tama ang mga pagsusuri, magbabago ito ng buong kasaysayan ng sibilisasyon ng tao. Isang sinaunang mundo na lumubog at nakalimutan, ngayon ay unti-unting muling nabubunyag mula sa lalim ng dagat. Isa na namang paalala na hindi lang kababalaghan, kundi pati kasaysayan ay lumulubog rin sa kailaliman. Number 6. Apat na nawalang submarino. Noong 1968, apat na submarino mula sa iba't ibang bansa ang sabay-sabay na nawala sa ilalim ng karagatan. Isipin mo, apat na barkong pandigma mula sa Estados Unidos, Israel, France at Soviet Union ang bigla na lamang naglaho na parang bula. At kasama ng mga ito ay ang 318 katao. Ito ang pinakamatinding taon ng pagkawala ng mga submarino mula noong World War II. At hanggang ngayon, walang malinaw na paliwanag kung ano talaga ang nangyari. Ang mas nakakatindig balahibo, iba-iba ang lokasyon kung saan sila nawala. At wala ni isa sa mga ito ang nabigyan ng konkretong paliwanag.
May nagsasabi ng mechanical failure, aksidente, o posibleng sabwatan mula sa ibang bansa. Ngunit dahil sa pagiging lihim ng mga misyon ng submarino, maraming dokumento ang nananatiling classified. Kaya sa bawat pagsisid at paghahanap ng kasagutan, tila lalo lang lumalalim ang misteryo. Isa itong paalala kung gaano kapanganib at kasalimuot ang buhay sa ilalim ng dagat, lalo na kung ang sinisid mo ay hindi lang dagat kundi kasaysayan ng digmaan. Number 5. Itim na usok ng kalaliman. Sa ilalim ng karagatan malapit sa Galapagos, may mga tila mala-chimney na estrukturang tinatawag na black smokers o itim na usok. Natuklasan noong 1976, ang mga ito ay hydrothermal vents na naglalabas ng makakapal na ulap ng maiitim na usok. Hindi lang basta usok, ito ay superheated water na umaabot hanggang 752 degrees Fahrenheit. Sapat na ito para maluto ang kahit anong karne sa ilang segundo. Pero sa kabila ng matinding init, nabubuhay dito ang mga nilalang gaya ng sea snails, shrimp at giant tube worms. Ang kanilang mundo ay parang ibang planeta. Walang liwanag, napakainit, ngunit puno ng buhay. Dahil sa mga mineral na ibinubuga ng mga vents, nakabubuo sila ng sariling ekosistema. Isa itong testamento na kahit gaano pa kapanganib ang paligid, may paraan ang kalikasan para ituloy ang buhay. Sa ilalim ng karagatan, hindi lahat ng maitim ay kamatayan. Minsan ito ay simula ng kakaibang anyo ng pag-iral. Number 4, halimaw na pugita. Kilalanin ang tunay na halimaw ng dagat, ang colossal squid. Sa unang tingin, para lang itong malaking pusit, pero huwag kang malinlang. Ayon sa mga siyentipiko, ang isang fully grown na colossal squid ay maaaring umabot ng 33 feet ang haba at tumitimbang ng halos 1,500 pounds. Mas mahaba pa sa school bus at mas mabigat pa sa grand piano. May mga beak pa ito na parang sa ibon at may mga tentacles na may tatlong matutulis na hook. Hindi ito kathang-isip. Tunay itong nilalang na naninirahan sa lalim ng Antarctic Ocean, nasa 7,200 feet pababa. Kakaunti pa lang ang aktwal na nasaksihan ng mga siyentipiko, kaya nananatili itong parang boss level sa isang laro. Rare encounter, pero grabe ang impact. Sa tuwing may makikitang sample o bahagi ng katawan nito, panibagong bugso ng takot at paghanga ang dala. Ang katotohanang ganito kalaking nilalang ay maaaring lumalangoy sa kailaliman habang tayo'y tahimik lang sa ibabaw ay isang patunay kung gaano pa kalawak at kadilim ang hindi pa natin alam sa karagatan. Sa dagat, hindi mo alam kung anong halimaw ang sumusulyap mula sa ilalim.
Number 3. Bermuda Triangle Mystery. Ah, ang Bermuda Triangle, ang pinakakilalang misteryosong bahagi ng dagat. Matatagpuan sa pagitan ng Puerto Rico, Miami at Bermuda. Ito ang lugar kung saan tila nawawala ang lohika. Mula sa mga barkong ghost ship hanggang sa mga eroplano na parang naglaho sa ere, marami na ang nagsasabing may kakaiba talaga rito. Isa sa mga pinakakilabot na kwento ay ang tungkol sa USS Cyclops, isang barko ng Navy na bigla na lamang nawala kasama ang 309 na tripulante. Wala ni isang kalansay, kahoy, o distress signal, para bang nilamon ito ng karagatan. Bagamat sinasabi ng mga eksperto na karamihan ng biyahe sa lugar na ito ay ligtas, hindi pa rin nawawala ang kuryosidad ng mga tao. Paano nga ba maipapaliwanag ang mga kwento ng mga barkong natagpuan, ngunit walang sakay, o ang mga eroplano na hindi na muling nakita? Ang Bermuda Triangle ay nananatiling simbolo ng hindi maipaliwanag, isang lugar kung saan ang lohika ay sinusubok ng misteryo. At sa bawat alon na dumadaan dito, dala-dala nito ang mga kwento ng takot, hiwaga, at walang hanggang tanong. Number 2. Milky Sea Phenomenon. Isipin mong nasa gitna ka ng karagatan sa hating gabi at bigla na lang lumiwanag ang paligid ng dagat sa kulay puti o bughaw, parang multong ilaw na sumisiklab mula mismo sa tubig. Hindi ito kathang isip. Ang tawag dito ay Milky Seas Effect, isang kakaibang phenomenon kung saan ang dagat ay nagiging parang glow in the dark. Ayon sa mga siyentipiko, sanhi ito ng bioluminescent bacteria na sabay-sabay na kumikislap, tila isang dagat na may sariling disco lights. Pero kahit moderno na ang teknolohiya, hindi pa rin matukoy kung ano ang tunay na nagtitrigger ng sabayang liwanag na ito. Ito ay isa sa mga kakaibang bagay na totoo pala, kahit parang kwento lang mula sa lumang dagat na alamat. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung anong klase ng kondisyon sa tubig o klima ang nagpapasimula ng ganitong glow show sa karagatan. Isa lamang itong patunay na ang kalikasan ay may mga sikreto pa rin na hindi natin kayang ipaliwanag. At sa gitna ng kadiliman ng dagat, may mga kababalaghang kayang magbigay ng sindak at paghanga sa parehong sandali. Number 1. Ang misteryong bloop.
Noong year 1937, isang kakaibang tunog ang naitala sa kailaliman ng dagat. Isang napakalakas na ugong na tinawag ng mga siyentipiko bilang The Bloop. Sa sobrang lakas nito, na-detect ito sa malalayong bahagi ng karagatan at agad itong naging sentro ng misteryo. Noong una, inakala ng ilan na gawa ito ng mga yelong gumugulong sa sahig ng dagat. Ngunit nang lumaon, may mga mungkahi na baka ito ay mula sa isang napakalaking nilalang sa ilalim ng dagat, isang halimaw na hindi pa natutuklasan. Mas lalong naging usap-usapan ang bloop nang sa mga sumunod na taon, walang kahit sinong eksperto ang makapagbigay ng konkretong paliwanag. May mga nagsasabing ito ay bunga ng tinatawag na ice quake. Ngunit kahit ito ay hindi sigurado, ang bloop ay nananatiling isa sa pinakakilalang misteryo ng dagat, isang tunog na tila panawagan mula sa kailaliman, patunay na may mga bahagi ng ating mundo na hanggang ngayon ay hindi pa rin nating lubos na nauunawaan.